Padayon ang ginahimong operasyon sa mga sakop sa Waste Management Office ingon man sa pakigalan sa Bureau of Fire Protection kalabot sa pagkasunog sa mga basura din sa sanitary landfill. Makita sa akong likod ang padayong pag sa mga basura. Duha kaadlaw na ang ginamonitor sa mga sakop sa Waste Management Office o Bureau of Fire Protection Jansan ang sunog sa sanitary landfill sa barangay Sinuwal. Human miulbo ang kalayo sa nakalabahing adlang Webes sa hapon. aduna na namatod pa ginahimong lakang ang BFP sa pakigalayon sa lokal nga pangamhanan sa syudad. So ang uh, atong gihimo uh, gahapon upon the directives of our uh, city farm marshal so nagconduct tag dialogue no uh, we coordinated with the uh, kanang tanang uh, sa uh, waste management office and in person of Sir Nunoy Pariha and uh, nalatag namo kay gusto namo malatag namo ang atong um, Uh, strategic uh, or tactical planning na to, to para ma ma maapula ma gyud na to ang uh, kanang sa landfill nga sunog Gumikan sa kalap doon o kadugayon sa sunog sa landfill ni Katag na ang aso ni Ini nakaapekto na sa pipila kabahin sa Jansan, partikular na sa area sa barangay Fatima ug abot-usab sa barangay Tambler. Uh, as of now, uh, kung makita man nimo visible siya, it is because from the landfill. Yeah. Pero rest assured ang landfill kung si ano si kalayo nga mukwa na lang yun siya, mo try yun siya o penetrate nito sa ilalom. and uh, because kulang na siya o hangin, uh, but mao na ang resulting value niya na mo create siya o uh, usok. Yeah. Gika tingala usab ni Rizalde o sa ka-tricycle driver ang aso, og wala usab kini nagdahom nga gikan kini sa sanitary landfill. Oh, ganyang buntag, mga alas 6 pasado, paggawas ko Ang usok padulong dulong dito sa Ta lapad ang kuwan niya. Gikan dito sa pa paubos. di ko ka-pilunga kuwan, pero usok lang. Sigon sa usa sa mga operator sa ekipo, ilahan ng gitabunan ng bahin sa basurahan nga nasunog, aron dili na mukatag. Kaduha naman ni ma'am. Kala lamang mo, kala nakita niyo, mo. Wala na. Andito ba baba, wala naman. nanangkuan oh, ko ang Oh, magloading ko dali. Una nang gibut gibutsyag ni Ferdinand Pareha, ang labaw sa WMO, nga padayon silang gahimo o glakang aron mapalong ang sunog sa maong lugar. So karon among ginako ang ginapaning kamutan nga at least kung nakita ninyo karon no uh, wala na kayo kalayo ang kanang mga gamay nga nagagawas lang yun no uh, ginalikay ang nato gina nga ang sa ang kalayo no? magitom ang aso kay kana sa mga toxic fumes na siya no ginabawal magay nato ang kwan ang pagsunog so unfortunately no mga da na so uh, mo among gina workout karon na ma zero fire yun nato mawala ang kanang kalayo tapos ma himuan nato sa breaker or matabunan nato na tungod sa mga estratehiyang gipahigayon sa BFP ug LGU gila umang mahumana sa dali nga panahon ang pagkasunog sa halapad nga bahin sa sanitary landfill in the heart of changing lives kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News